Ang latest happenings at trending sa mundo ng entertainment and lifestyle of your favorite stars, local man international, we've got you covered. Ito po ang Showbiz Angel, Angelica Cosme, and you are watching SceneZone. We've got you covered. From the hottest hits, exclusive interviews, kilig to the bones fan meet experience, and hataw performances of your favorite stars. Music, hope, and solidarity. Diyan iikot ang ating episode ngayong Saturday, tampok ang star-studded 50th Anniversary Benefit Concert ng Alay Kapwa ng Caritas Philippines. Tara't rewind tayo! Napuno ng musika at nag-uumapaw na pananalig ang The Big Dome sa pagsasama-sama ng ilang OPM stars and celebrities sa pagdiriwang ng pag-asa. Kabilang sa mga unang nagtanghal ang tinaguriang Prince of Pop na si Erik Santos na inawit ang Pananagutan.
Tayo'y magbibigay ng balita ng kaligtasan. Tayong lahat ay may pananagutan sa isa't isa. Tayong lahat ay tinipon ng Diyos na kapiling niya.
Binigyang pugay din sa gabing iyon ang yumaong Santo Papa sa bahagi ng programang tinawag na Salamat Lolo Kiko, kung saan pinerform ni Darren Espanto ang Tell the World of His Love na matatandaang inawit din ng singer noong bumisita sa bansa si Pope Francis isang dekada na ang nakalipas.
And tell the world, tell the world of His love.
Samantala, lalo namang lumakas ang hiyawan sa Araneta nang magduet ang KaiRen o sina Kai Montinola at Jarren Garcia ng Pinoy Big Brother Gen 11 sa kantang Hawak Kamay.
Malaman mo kahit kailan.
Pero kung may kantahan, syempre hindi mawala ang sayawan mula rin sa isang dating housemate ng PBB na si AC Bonifacio.
Itong tula ay alay ko sa bayan ko at sa buong mundo. Mga kababayan ko, dapat lang malaman nyo, bilib ako sa kulay ko, ako ay Pilipino. Kung may itim o may puti, meron naman kayo manggi. Isipin mo na kaya mong abutin ang iyong minimithi.
Mga kababayan.
Habang nagpaabot din ang mensahe ang Alay Kapwa Ambassadors at Large na sina Charo Santos Concio at Boots Anson Roa Rodrigo.
Ngayong 2025, sa ika-50 taon ng Alay Kapwa, sa panahon ng di pagkakaunawaan at kaguluhan, ng pagiging makasarili at walang malasakit sa iba, sa isang mundo na tila nakalimot na sa kabutihan at nawawalan ng pag-asa, muli nating tandaan, kapwa ko, pananagutan ko.
Sa aking pagbabalik, muling ma-in love sa pangharana ng award-winning folk pop band Ben and Ben, the new ambassadors ng Alay Kapwa. Huwag po kayong aalis, BRB! Welcome back to SceneZone! At syempre, ang headliner sa pagdiriwang ng pag-asa, ang Alay Kapwa Ambassadors, Ben and Ben. Dito pinerform ng 9-piece band ang kanilang hit songs tulad ng Paninindigan Kita, Maybe Tonight, Leaves, Could Be Something. Gayon din ang kanilang latest song, Saranggola, tungkol sa friendship ng kanilang banda na nag-celebrate lang din kamakailan ng kanilang 8th anniversary sa industriya. And of course, hindi mawala sa setlist ang Araw-Araw. And speaking of araw-araw, isang couple sa audience ang nagdesisyon ng maging katuwang ang isa't isa sa araw-araw. Talagang memorable at extra special ang pagbibigay ng matamis na yes ng isang babae sa kanyang nobyong nag-propose ng kasal. Paano ba naman kasi ang lugar ng wedding proposal sa Araneta Coliseum lang naman? At ang nakasaksi, libo-libong tao sa gitna mismo ng performance ng award-winning folk pop band Ben and Ben.
Ganyan ang kilig moment na nangyari kay Maricar mula Cavite na ibinigay ang kanyang matamis na yes sa tanong na "Will you marry me?" ng nobyong si John Fritz.
Mabuhay ang bagong engage!
Kaya naman ang aking makapanayam matapos ang 50th anniversary concert ng Alay Kapwa, teary-eyed pa rin ang soon-to-be bride sa inilarawan nitong unforgettable at once-in-a-lifetime moment.
Sobrang saya po talaga. Pangarap namin to, Ben and Ben. Matagal na po namin pinagpaplanuhan na manood ng concert. But this is it, Pansit. With proposal.
Pwede po ba makita ang inyong ano?
Yeah! <laughs>
Ang dalawa, 5 taon na raw magkasintahan.
Gusto ko siya gawing public because I want to publicly declare how much I love Maricar.
Yeah! Daming witness.
Yes, daming witness.
Special mention naman ang taong naging tulay para maisakatuparan ng dream proposal ni John Fritz sa kanyang girlfriend.
Gusto ko i-acknowledge din yung pinsan ko talaga, si Romel Cruz. Talagang siya talaga ang nagtulong sa akin para ito maging successful ang proposal ko.
Yes.
Sa huli, matamis na mensahe ng engaged couple sa isa't isa.
I love you so much.
And
Walang iwanan.
walang iwanan, of course.
Daming witness. Lagot ka. <laughs>
Ang dalawa, plano raw magpalitan ng matamis na I do sa susunod na taon.
Sa susunod na habang buhay.
Time out na sa kilig moments! Balik tayo sa performance ng Ben and Ben. Ang mga bokalista ng banda na sina Paolo at Miguel lalo ring pinasaya ang fans nang bumaba sa stage. At syempre, that night, inawit ng banda ang official theme song para sa 50th anniversary ng Alay Kapwa na Sa Kapwa Ko ay Alay.
Ang binibini natin, pagkakapantay-pantay. Ang pag-ibig sa aking puso, paglikha ng kamay, ang lakas at ang talino, sa kapwa ko ay alay. Let's live together, a wonderful, everyone can
Time Kantang ito ay mula sa panulat ni Robert Labayen at nilapatan ng musika ni Jonathan Manalo. Kaya naman ang aking makapanayam ang kilalang composer at record producer.
And naramdaman mo even yung mga tao na naririnig yung song for the first time, alam ko na sobrang nag-speak sa kanila yung song about ano ba yung responsibility nating mga tao sa isa't isa, di ba? Kung paano tayo konektado at kailangang maging magtulungan at magkaroon ng malasakit para sa isa't isa. And nakakatawa na na-perform ng Ben and Ben so well, na punong-puno ng puso at ramdam na ramdam mo na yung mensahe ng kanta nakatawid sa lahat ng taong nakapakinig ng song kanina.
Nga sa mga naisulat at naiproduce na kanta ni Manalo ay ang OPM hits tulad ng Gusto Ko Nang Bumitaw, Patuloy ang Pangarap at Pinoy Ako.
Naku, ang music kasi sobra siyang napaka-influential na tool na pwedeng mag-cause ng change sa mga taong nakikinig. At katulad nga ng ginawa naming song ni Sir Robert Labayen na kinanta ng Ben and Ben, itong song na Sa Kapwa Ko Ay Alay, ay nagpapaalala sa atin na hindi tayo nabubuhay mag-isa. Na tayo ay nabubuhay ng konektado sa pangangailangan, sa pag-ibig, at sa pagmamalasakit. Katulad ng paboritong linya ko dun sa kanta, let's build together a world where everyone can give and no one is in need. Let's make that happen. So, kapag ang lahat ng tao natutong magbigay, darating tayo dun sa point na wala nang mangangailangan. Dahil lahat sapat na. Dahil yung sobra sa akin, ibibigay ko sa'yo. Yung kailangan kong kulang sa akin, matatanggap ko sa'yo. Kasi magkakaiba tayo ng mga needs eh, di ba? Maaaring yung mga bagay na meron ka, sobra-sobra na sa'yo, pero kailangan niya ng ibang tao. And kapag nagkaroon tayo ng ganong culture na pagbibigayan, lahat ay magkakaroon ng sapat dun sa mga pangangailangan nila.
Bilang pagtatapos ng pagdiriwang ng Pag-asa 50th Anniversary Benefit Concert ng Alay Kapwa, isang panata ng pagkakaisa ang inihayag sa pangunguna ni Bishop Jose Colin Bagaforo at Father Tito Caluag.
Isang mundong puno ng pag-asa. Yan ang aking alay kapwa. Maraming salamat po sa inyong lahat.
Ginanap ang pagdiriwang ng Pag-asa noong July 8. At yan po ang kalahating oras ng pagsasama-sama ng ilang OPM stars and celebrities para sa 50th Anniversary Benefit Concert ng Alay Kapwa ng Caritas Philippines. Next week, ito naman ang dapat mong abangan.
Balikan ang kilig vibe sa pagbisita sa Pinas ng K-drama superstar na si Song Joong-ki. Once again, ito po ang inyong Showbiz Angel, Angelica Cosme, at kita-kits po sa susunod na episode ng SCENEZONE dito lang sa DZRH TV. Wait, there's more! May extra treat kami para sa Liwanags!
Isang kanta para sa mga kaibigan na kahit na nung iniwan na tayo, hindi tayo. Iniwan na tayo ng mahal natin sa buhay, hindi tayo iniwan ng mga kaibigan natin. So, this song is a celebration of friendship and it's called Saranggola. Saranggola'y lilipad sa kahel na kalangitan, paalam na nga ba sa ating nakaraan? Ngunit saan man tayo, hipa ng amihan, di pagpapalit ang pagkakaibigan. Ooh, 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 ooh. Kung aking ulitin itong mahabang biyahe, sa kada yugto ng ating paglalakbay, wala akong babaguhin ni isang detalye. Sa dami pa naman ng sino kong magkasabay, sa pagpadya ng kulimlim na tinadhana, di magmamaliw ating mga gunita. Saranggola'y lilipad sa kahel na kalangitan, paalam na nga ba sa ating nakaraan? Ngunit saan man tayo, hipa ng amihan, di pagpapalit ang pagkakaibigan. Ooh, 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 ooh. Lumang mga larawan nakaplasta sa mga dingding, may tamis at pait babalikan, pambayan na tindahan, tuwang magdamagan, nung bata pa't nangangarap.
Sa pagkagat ng realidad ng buhay, landas natin sadyang magkakahiwalay. Saranggola lilipad sa kahel na kalangitan, paalam na nga ba sa ating nakaraan? Ngunit saan man tayo, di pa ng amihan, di pa papalit ang pagkakaibigan. Sarado ng laban at ang umipat, ayaw ko pang harapin ang katotohanan. Di na nga patutunguhan
Sa langipan ng hanging amihan,
di pagpapalit ang pagkakaibigan.
Salamat sa ating pinagsama.
Di pagpapalit ang pagkakaibigan.
Di pagpapalit ang
pagkakaibigan.
Saranggola lilipad sa kahel na kalangitan, paalam na nga ba sa ating nakaraan? Ngunit saan man tayo, di pa ng amihan, di pagpapalit ang pagkakaibigan.
Saranggola lilipad sa kalangitan, pangarap na lang ba ang ating walang hanggan?
Saan man tayo,
di pa ng amihan, di pagpapalit ang pagkakaibigan.
Saranggola,
Lilipad, lilipad na.
Saranggola,
Lilipad, lilipad na.
Kahel na ang kulay ng kalangitan. Saranggola,
Lilipad, lilipad na.
Yay!